Ito guys, magrarapter po kami. Tapos na po yung truss namin. Ayun po, magrarapter na po. Ito po guys, style solar type. Bukas po, may rafter na rin lahat. Wala pong beam ito po. Ang ginagamit ng beam ito ay two by six na superlinks, three millimeter kabaga. Lahat. Ayan po nagdadala ng beam sa kanya. Wala po, may rafter po kami tatlong piraso.